Diyos na nagkatawang tao si Jesu-Kristo. Ayon sa John one one, sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa John one fourteen, at naging tao ang salita at tumahang kasama namin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa tanging anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Kaya't si Jesus sa simula ay ang salita, siya ang Diyos Anak na nagkatawang tao. Isinantabi niya ang kalikasan niya bilang Diyos. Sabi sa Philippians two five to seven, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos, kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. Pinanganak bilang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ayon sa Luke one thirty-five, at sumagot ang anghel sa kanya, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't ang batang banal ay tatawaging anak ng Diyos. Kaya habang nasa katayuan bilang tao, ang Panginoong Kristo ay nauhaw. Ayon sa John nineteen twenty-eight, pagkatapos nito, sapagkat alam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na, ay sinabi niya upang matupad ang kasulatan, nauuhaw ako. Umiyak siya ayon sa Luke nineteen forty-one, nang malapit na siya at nakita ang lungsod, ito'y kanyang iniyakan. Nagutom siya ayon sa Matthew four two, siya'y apat na pung araw at apat na pung gabing nag-ayuno, pagkatapos ay nagutom siya. Namatay sa krus para tubusin tayo ayon sa Philippians two eight, at palibhasa ay natagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. First Corinthians fifteen three, sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang aking ding na tinanggap na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. Subalit muli siyang nabuhay, umakyat sa langit ayon sa First Corinthians fifteen four, at siya inilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. Sabi rin sa Mark sixteen nineteen, kaya't ang Panginoong Hesus nga, pagkatapos na siya ay magsalita sa kanila, ay inakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos.
Kaya siya'y muling babalik bilang hari at Panginoon ayon sa First Timothy six fourteen to fifteen, na ingatan mong walang dungis at walang kapintasan ang utos hanggang sa pagpapakita ng ating Panginoong Kristo na kanyang ipahayag sa takdang panahon. Siya na mapalad at tanging makapangyarihan, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya nga dapat ay kilalanin siya na Diyos na nagkatawang tao. Ayon sa Second John one seven, maraming mandaraya na lumitaw sa sanlibutan, yaong mga hindi kumilala na si Jesu Kristo ay naparito sa laman. Ito ang mandaraya at ang Antikristo. Kaya hindi dapat itrato siya bilang tao lamang, sapagkat siya ay Diyos na nagkatawang tao para lang mabayaran ang ating mga kasalanan. Subalit bumalik na sa pagiging Diyos at muling babalik bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya ang Panginoong Hesus ay tunay na Diyos na nagkatawang tao dahil mahal niya tayo para tayo iligtas. Pero bumalik na siya sa dating katayuan bilang Diyos. Siya ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon.